ang palaka na naghahangad lumipad. Minsan, may isang palakang tumingala sa langit at humanga sa mga ibong nagliliparan. Gusto ko rin makalipad ng tulad nila, ang sabi niya. Ngunit ang tanong ay e, papano? Isang hapon, nakakita ang palaka ng lobong lumilipad. Noon niya naisip ang solusyon sa kanyang paghahangad. Kaya ng lobo, pupunuin ko ng hangin ng aking tiyan upang ako'y makalipad. At ganoon na nga ang kanyang ginawa. Lumulon siya ng lumulon ng hangin hanggang siya ay lumutang. Tuwang-tuwa ang palaka. Lumulutang na siya, lumulutang na. Pero hindi pa sapat. Nais niyang marating ang nararating ng mga ibon, kaya't siya'y muling lumulon ng hangin at lumulon pang muli hanggang sa lumaki ng lumaki ang kanyang tiyan. At nang marating niya, ang pinakamataas na ulap ay napakalaki na ng kanyang tiyan na punong-puno ng hangin. Hindi na nakayanan ng kanyang katawan ang hangin. At dahil dito, ang palaka ay sumabog at nagkawatak-watak ang katawan. Pagbagsak sa lupa ng kanyang nagkapira-pirasong katawan ay pinagpistahan ito ng mga ibon at kinain. Sa kabilang banda, natupad ang kanyang hangari na maging ibon, ngunit sa isang mapait na pangyayari. Mensahe ang maghangad sa isang bagay na hindi nararapat ay isang kahangalan na nauuwi sa trahedya.